Hello po mga Batang Gala, welcome back po sa aking channel. It's me again, Brother John, ang Batang Gala. Ngayon, punta ako sa bundok, maghanap ako ng wild chicken, maghunting ako ng wild chicken. Baka swertihin tayo ngayon, makahanap tayo tapos mahuli natin. Mayroon na tayong maiulam at mayroon tayong mai-content kasi asal ano ko, litsunin ko yung wild chicken, yung manok ihas, manok ihas. At nagdala na ako ng balon, ang baon ko, nagdala ako ng baon. May kanin, tapos may ulam na ako, magluto na ako ng ulam doon sa bundok, sa bukid. Ito yung gamitin natin sa paghuli ng wild chicken. Mayroon na tong itak, sundang. So, nakahanda na ako. Sana pagpalain tayo ngayon, no? Makita natin yung makita tayo ng manok ihas or wild chicken tapos mahuli natin, no? So, tara, punta na tayo sa bundok. Kita-kits na doon sa bundok. So, ayan mga Batang Gala, mga nasa 2 metro yung lalakarin natin, yung aakyat din natin sa na bundok. So, medyo matagal-tagal yung paglalakbay natin ngayon. Ang tuktok na bundok na to.
Madalas din akong umakyat dito kasi overlooking siya at nakaka-relax. Ayun. Kahit na nakakapagod yung pag-akyat, pero okay naman yung ano, sulit naman yung tanawin. Napakaganda talaga yung ano, view. So mamaya pag sumikat na yung araw, makikita natin yung ano, yung dagat. Makita natin yung magandang tanawin. So ang oras natin ngayon mga Batang Gala is nasa ala 3 AM in the morning, 3:20. So siguro makarating tayo doon nasa 4, I think 4 na, 4 AM. So update ko na kayo mamaya doon sa ano, sa tuktok. See you there. So, nasa tuktok na tayo ng bundok. Nakita niyo yan. Yan ay nasa ano, nasa lungsod na yan. Yung mga may ilaw-ilaw. So, naghanap na tayo ng wild chicken dito sa mga puno. Pero hindi tayo siniswerte ngayon kasi hindi natin nakita yung wild chicken. Kanina pa ako nagpaikot-ikot dito, wala akong nakita. Siguro hindi, siguro nasa ibang location yung wild chicken. So medyo nakakapagod yung paglalakbay natin, yung paglalakad kasi ang hirap yung daan. Mabato, ayan, mabato tapos madulas kasi umuulan kagabi din.
May mga halaman na ang hirap talaga pasukin, yung mga damo-damo ganyan. So ayun mga batang gala, maghintay tayo na sumikat yung araw, tapos magluto tayo ng barbecue dito sa tuktok ng bundok para may agahan tayo. So abangan niyo mamaya mag-ihaw ako ng bituka ng manok at atay. So kita-kits mamaya.
City of Katmon. So di siya masyadong makita sa camera. Basta na dun, no? Yung umilaw kanina. Nagdala ako ng uling at saka balat ng niyog or bunot kasi basa yung lupa ngayon dito. Basa din yung mga panggatong. Yung baon. Ito yung sauce natin. May kanin tayo na mais. Ito yung lutuin natin ngayon.
Meron akong sausawan.
Mga Batang Gala, magandang umaga po sa inyong lahat. Tapos na po ako ng kumain, nag-agahan ako dito, may baon. Maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa panonood sa aking mga vlogs na sa vlogs namin sa mga magkapatid ni Ate Ling, Ate Faith, sa mga Bukid Squad. Thank you so much po sa inyong lahat kasi patuloy niyo kaming sinusuportahan simula pa nung una. Maraming salamat talaga po. Paki-subscribe po sa aking channel. Then paki-follow po sa aking Facebook page, Brother June and Paul. Then ang name ng Facebook page ko is Brother June and Paul. And shout out po kang Tiktan Hunting TV. Hello po. At sa kung sino man ang gusto magpa-shoutout dyan, pwede kayo mag-comment down below. Then please subscribe and like this video. Thank you so much. Bye bye. See you the next vlog. Ang dumi ng kamay ko. Sa ano, sa uling.